Alam nyo ba ang sagot? Mga bagong bugtong. Magaling ba kayo sa mga bugtong? Kung alam nyo, i-comment ang sagot sa ibaba. Umpisa na natin! Bugtong bugtong! Heto ang mga bagong bugtong. Baboy ko sa Sorsogon, kung hindi sakyay, di lalamon. Aling dahon sa mundo ang iginagalang ng tao? Butot balat, lumilipad. Mayroon akong alipin, mataas pa sa akin. Baka ko sa Maynila, abot dito ang unga. Nang maliliit ay sirkero, nang lumaki ay musikero. Manghahabing batikan, tubig ang hanay, ang yaring sinamay, iba't ibang kulay. Kung sa ilan ay walang kwenta, sa gusali ay mahalaga. Nang pakawalan ko ay nag-iisa, nang dumating ay dalawa. Tumakbo si Tarzan, bumuka ang daan. Ayos! Nasagutan niyo ba lahat? Salamat sa panonood at huwag kalimutan i-comment ang sagot.